Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle.
Blow the candle. Oh, blow the candle.
Uy, not Lloyd na to.
Oh, blow the candle.
Blow the candle.
Piste ka talaga.
Nag-whisper siya.
Naka-makeup pa sila.
<laughs>
So guys, napanood nyo ba ang birthday prank ni Fyang at ni JM sa isa't isa? Iba talaga ang trip ng magjowa. ST Mag BFF. Hi guys, welcome back to my channel. So ayan na nga, usapang birthday prank tayo ni na Fyang at ni JM Ibarra sa isa't isa. Sino nga ba ang naunang mag-prank? Sabi nga nila si JM daw yung unang nag-prank kay Fyang. Kaya itong si Fyang hindi din nagpaisa, bumawi. At prinank din itong si JM Ibarra. O di ba ang saya ng mag-BFFS si mag-jowa? Lovers aka. At nakisali na din ang kanilang mga pamilya. Si Mami Mirna, pinagtripan din itong si Fyang at may pa-cake pa itong si Mami Mirna na kumanta ng happy birthday sa kanilang bahay at pumunta sa kwarto ni Fyang at ganon din ang kapamilya ni JM. Prinank din itong si JM sa kanyang kondo at tawang-tawa silang lahat sa kanilang pinagagawa. Iba talaga ang trip ng JM Fyang family. Diba? Ang saya lang ng trip nilang dalawa sa isa't isa. So kabilang banda, book na book talaga itong JM Fyang. Ngayong araw, Ilocos na naman ang pupuntahan ng JM Fyang. So abangan natin yan guys. So yan lang muna ang update natin sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Ayan sa uli guys. Please, huwag tayong magpaka-stress.